Hello guys, have a great day. Guys, meron lang po tayo kakaboy dito guys, tungkol po to sa aking napapansin dito guys. Isang binatilyo po guys, na nakita po natin na nakaupo dito sa tabi-tabi lang po at medyo mukhang may problema. So nilapitan natin siya guys at tatanungin natin kung ano po ang makuha natin sa kanya ng sitwasyon kung bakit po siya nag-isa sa buhay. At ito po siya guys. Oh, sir. Magandang gabi. Ito po yung merienda na inalok ko sa inyo. Saan ka ba talaga galing? Ba't ka nag-isa sa buhay?
Mismo naligaw po ako, tapos kung saan po ako napunta po dito sana.
Ibig sabihin, meron kang pinupuntahan dito.
Apa.
Ano, kamag-anak mo?
Ano po, mismo po cemetery po, tapos mismo diretso po sa cemetery, tapos naligaw na po ako pauwi.
O di, sa madaling salita, saan ka matulog yan?
Wala po, sa gilid-gilid lang.
Sa gilid-gilid lang. Awawa ka man eh. Oh, so, anong gagawin natin yan? So, siya nga pala guys, ito guys, binibigyan ko siya ng tinapay guys, na ipagdala ko sana sa pamilya ko sana. Eh, kaso, na dahil naawa po tayo sa kanya bilang isang tao, so binigyan ko siya guys, at saka binigyan ko siya ng soft drinks po, nang sa ganun naman, malamnan po ang kanyang sikmura. So, ganito lang gawin natin sir. Basta bukas ng umaga, para makauwi ka ng araw, bibigyan lang kita ng pamasahe. Ano? Tapos, bibigyan na kita ng damit kasi sa panahon kasi nga, mahirap kasi na baka hindi ka pasakay ng mga driver dahil sa ayos mong yan. Hindi naman sa minamaliit kita. Kumbaga, sasabihin lang natin kung ano ang tama. No po sir. So, ganitong gamitin bukas ng umaga dahil gabi na kasi, mayroon ng mag-alas 9 na ata. So, bukas ng umaga, dito mismo sa pilahan po namin, sa Purok San Juan Nepomuceno, Betes, Guagua, ganitong gawin natin. Bukas ng umaga, antayin mo ko rito, ipagdala kita ng damit para makapagbihis ka ng maayos, ano? Hindi baling hindi ka na siguro mas, kumbaga, para maayos din yung sitwasyon mo. Pagdala kita ng short mo, t-shirt, dahil meron pa man akong mga extra damit doon na kumbaga, bago pa, dahil hindi ko man talaga totally nagagamit yun. Bibigay ko lang sa'yo, nang sa ganun, makakauwi ka ng, ano yan?
Ano po, Arayat po.
Arayat? Ano nga pala pangalan mo, sir?
Anthony po.
Anthony Miranda.
Miranda.
Arayat po talaga.
Po.
So, sino po yung mga magulang niyo doon? Sa Arayat.
Si Liana po.
Yung tatay mo?
Patay na, siya na po si Sir Neneng po.
Lening.
Neneng Bolandi po.
Lening Miranda. So, ang airpot niya guys, si Lening Miranda na tubong Tarlac po talaga. Yung mother mo, ganun din. Doon din Tarlac.
Oo.
So ganito pala ganun na ano to guys, at mabuti na lang sa oras na to, eh, ginagabi din tayo dito sa pilahan ng Purok Uno ng San Juanico. Nang sa ganun naman, eh, kumbaga, pinagpala din siguro ni Lord siguro na magkita kami. Kahit nang sa ganun naman sa iyo, kahit kunting halaga lang, kunting tulong lang bilang isang kapatid natin, eh, makakatulong tayo kahit paano man lang, kahit paano man lang. So, basta ganito lang sir ha. Basta bukas ng umaga, antayin mo ko rito. Bibigyan kita ng damit, short mo, nang sa ganun naman, eh, makauwi ka ng maayos sa Tarlac. Bibigyan, at tungkol sa pamasahe, medyo pagtiyagaan mo natin kung magkano lang bibigay ko, ano? Kasi hindi man talaga tayo kayamanan. Kumbaga, kahit magkano lang, pero siguraduhin ko naman sa'yo na kahit paano, hindi ka naman siguro magkukulang. Tatanong natin kung magkano yung pamasahe mula dito sa Guagua hanggang Tarlac. Kaya ito nakita doon mismo, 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 mismo sa may highway. Dahil doon kasi dumadaan yung mga sasakyan papuntang San Fernando. Tapos San Fernando, siguro punta Arayat na yan. So, ganun lang po sir, no, sir. Basta bukas. Itong tinapay nga pala, anuin mo, ubusin mo. Para na sa ganun naman, eh, maalam ng sikmura mo, basta gumagabi pa naman. So ito po guys, nakausap ko siya ng maayos guys, at napag-usapan po natin na dahil medyo gumagabi na kasi at may iba na kasi yung sitwasyon kapag medyo madilim na. So ganito na pong napag-usapan namin guys. Basta bukas ng umaga na lang, gagawa po tayo ng paraan sa ganun naman, eh, kahit paano, matulungan natin itong ating kababayan. Na si, ano si pala niya sir?
Anthony po.
Anthony
Bulanadi po.
Ah?
Miranda.
Anthony Miranda po guys, tubong Arayat po. At nakakaawa naman sitwasyon niya. So ang gagawin natin ito, bukas ng umaga nga, kahit paulit-ulit, gagawa po tayo ng paraan nang sa gano'n naman, eh, makauwi siya doon sa kanyang pamilya para hindi na siya mapahamak. So, ganyan lang po sir, no sir? Basta bukas ng umaga, no sir? Hintayin mo ko dito, pagdala kita ng damit, at kahit pa paano, mabigyan kita ng kunting halaga man lang para makauwi ka ng maayos. Okay ba niya, sir? Okay. Okay. So guys, hanggang dito naman tayo guys. At laking pasalamat ko lang kay Lord na kahit paano nakatagpo ako ng taong maganito na medyo nahirapan dahil sa sitwasyon pa natin sa ngayon. Dahil medyo taghirap na naman po talaga. At usapan namin guys na basta bukas, gagawa lang po tayo ng paraan kung ano po ang ating matutulong. So, hanggang dito lang muna guys. At maraming salamat po sa lahat po ng nakapanood po itong aking video. Okay, bye-bye.